Isang misteryosong komunidad sa gitna ng kagubatan ang pinuntahan ni Kuya Dindo. Dala ang lumang mapa na may sikreto ng sinaunang kayamanan. Sa kabila ng babala tungkol sa mga multo at sumpa, hindi natinag ang kanyang determinasyon na tuklasin ang katotohanan. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo siya ng isang multo na nag-alok ng kaalaman kapalit ng kanyang alaala. Ngunit sa huli, natuklasan ni Kuya Dindo na ang kanyang pagkahilig sa misteryo ay may kapalit na hindi niya inaasahan, ang kanyang sariling kaligtasan. May nagkwento sa akin nito na isang researcher na nakapunta sa isang komunidad na nasa gitna ng kagubatan. Hindi ko na sasabihin kung saan itong komunidad na ito dahil ayaw ng researcher na ito na ipaalam sa iba na nakapunta siya doon. May kinalaman kasi sa kanyang trabaho yung dahilan kung bakit siya nakapunta roon, kaya bawal ipaalam sa iba. Ang tawagin na lang natin sa researcher na ito ay Kuya Dindo. May nakita raw si Kuya Dindo na lumang mapa na may nakasulat na impormasyon tungkol sa isang lugar kung saan may nakatagong sinaunang kayamanan. Sa kabutihang palad daw ay natuntun niya ang lugar na iyon, at yun nga yung komunidad na nasa gitna ng kagubatan. Nung dumating daw siya roon ay pinatuloy naman siya ng mga residente. May isang matandang babae na tawagin na lang natin Lola Sela ang tumayong host niya. Si Lola Sela raw kasi ang may pinakamalaking bahay sa komunidad at ito rin ang tinuturing na pinuno ng mga tao roon. Nabanggit ni Kuya Dindo kay Lola Sela na hinahanap niya yung lugar na nasa mapa niya. Sabi ni Lola Sela ay alam daw nila kung saan yon, pero hindi raw nila pinupuntahan yon dahil sa mga multo at sumpa na nagbabantay sa lugar na yon. Binalaan din nila si Kuya Dindo na huwag nang subukang puntahan yon dahil baka hindi na siya makabalik. Pero dahil nga researcher si Kuya Dindo at ang trabaho niya ay alamin ang katotohanan sa likod ng mga misteryo, hindi siya nakinig. Ang ginawa raw ni Kuya Dindo ay inabangan niya yung gabi ng undas. Alam daw kasi ni Kuya Dindo na ang mga tao sa komunidad ay may mga kamag-anak sa labas ng kagubatan. Kaya sa tuwing sasapit ang undas ay bumibisita ang mga ito sa mga sementeryo para dalawin ang mga yumao nilang mahal sa buhay. Tama nga ang hinala ni Kuya Dindo. Sa mismong gabi ng undas ay siya na lang ang natirang tao sa buong komunidad.
Doon na siya nagpunta sa lugar na tinutukoy ng mapa. Hindi naman daw siya nahirapan hanapin yung lugar dahil may mga marka sa mga puno na nagsilbing guide niya. Sa gitna ng lugar ay may nakita siyang malaking banga na nakabaon sa lupa. Lumapit siya roon para tingnan kung may laman ba yung banga. Pero bago pa man niya mahawakan yon ay may narinig siyang boses sa likod niya. Paglingon niya ay may nakita siyang lalaki na nakasuot ng lumang kasuotan. Alam daw ni Kuya Dindo na multo yung lalaki dahil nakikita niya yung mga puno sa likod nito. Nagsalita raw yung lalaki at nagpakilalang ito raw ang tagapag-alaga ng lugar na yon. Sabi raw ng lalaki ay bibigyan siya nito ng kaalaman tungkol sa lugar na yon, kapalit ng kanyang pinaka-treasured na alaala. Nung mga oras daw na yon ay hindi naisip ni Kuya Dindo yung babala ni Lola Sela. Ang nasa isip niya lang ay yung trabaho niya, kaya pumayag siya sa alok ng lalaki. Sinabi raw ng lalaki na bumalik siya sa lugar na yon at makikipag-usap ito sa kanya. Sa tuwing may bagong kwento ito, ay kailangan lang niyang iwan ang kanyang alaala. Bumalik nga si Kuya Dindo sa lugar na yon at nakipag-usap sa lalaki. Marami raw itong kwento tungkol sa mga sinaunang tao na tumira sa lugar na yon. Minsan ay pinapakita pa nito kay Kuya Dindo ang mga alaala ng mga taong yon. Sa tuwing magpapaalam si Kuya Dindo ay pinapaalala sa kanya ng lalaki na iwan niya ang kanyang alaala. Sa tuwing lalabas siya sa lugar na yon ay nakakalimutan niya ang mga bagay na nangyari sa buhay niya. Pero hindi niya yon pinapansin dahil mas interesado siya sa mga kwento ng lalaki. Sa paglipas ng mga taon ay naging komportable na si Kuya Dindo sa lugar na yon. Nakilala rin niya ang iba pang mga multo na nagbabantay sa lugar. Naging kaibigan niya ang mga ito at nakasanayan na niyang makipagkwentuhan sa kanila. Hanggang sa isang gabi ay inimbitahan siya ng mga multo sa isang seremonya. Nagtaka si Kuya Dindo dahil sa tagal ng pakikipagkaibigan niya sa mga multo, ay ngayon lang siya nakarinig ng tungkol sa seremonya. Pumayag si Kuya Dindo na dumalo sa seremonya. Ang ginawa raw ng mga multo ay naghukay sa paligid ng malaking banga. Tapos ay binuhusan nila ng tubig yung banga. Nung mabasa na yung banga ay may mga lumitaw na simbolo sa paligid nito. Isa-isa raw hinawakan ng mga multo yung banga at nagdasal. Ang huli raw na humawak sa banga ay si Kuya Dindo. Nung mahawakan niya yung banga ay may naramdaman siyang malamig na enerhiya na dumadaloy sa kanyang katawan.
Nung oras na yon ay napagtanto niya na nagiging bahagi na siya ng mundo ng mga multo. Doon na siya natakot at tumakbo palabas ng lugar na yon. Habang tumatakbo ay naririnig niya yung mga boses ng mga multo na tinatawag siya. Pero hindi niya yung pinansin at tumakbo pa rin siya. Nung makalabas siya sa lugar na yon ay nagdasal siya ng nagdasal. Umaasa na sana ay hindi siya sundan ng mga multo. Nung bumalik siya sa komunidad ay naroon na yung mga residente. Ang sabi nila ay nawawala raw si Lola Sela. Hinanap nila ito pero hindi na nila nakita. Ang hinala nila ay naging multo na rin ito. Si Kuya Dindo naman ay nakaligtas, pero sabi niya ay takot na takot siya sa nangyari sa kanya. Dahil sa pagiging mapaghanap niya sa kaalaman, ay muntik na siyang mapahamak. Sa kwentong ito natutunan ni Kuya Dindo na ang labis na pagkahilig sa misteryo ay may kaakibat na panganib. Salamat sa pakikinig. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento. Hanggang sa susunod na upload mga kaibigan. Tandaan, minsan ang mga alaala ay mas mahalaga kaysa sa mga lihim.